Andito pa yung green na isa to, ya. Andun sa ano? Pamingwit? Andun sa isa. Andun oh, gamitin mo din. Ang liit yan, toy. Ah, natalon. Maigi. Pwede na ata eh. Ay, mali. <laughs> Ang swerte.
Ang laki naman yan ito. Ang laki ng pain mo.
Yan na. Huli? Yan na. Sige. <laughs> Yan na. Ayan na, ayan na.
Ginugulat mo eh.
Ha?
Ginugulat mo.
Hinahabol siya hanggang gilid eh. Buhol-buhol, buhol-buhol na. Sakto mo lang dapat. Buhol-buhol na. Ay. Ayun oh, ganun lang kay ano, Tutoy oh. Isakto mo lang. Ayan na, Toy. Ila. Tatalo na naman. Ayan na. Oh, huli na eh. Huli na, no? Eh. Oh, ay iba yun. Yan, lumubog na. Yan na, yan na. <laughs> Huli na. Malaki? Yan, malaki-laki yata yan. Maliit? Maliit? Pwede na, pwede na. Yan, gusto na agad pumunta sa lagayan ah. <laughs> Dami na pala nito. Yeah. Ay, put. Te.
Yeah. Apat lang ata, lima.
Kailangan natin walo.
<laughs> Walo. Sige.
Hindi ako makahuli-huli ah.
Sakto mo lang kasi dyan lang ako sa malapit, huwag mo na pakalayo. 2 kilo mo ba, Toy? Ah, tingnan mo. Ibon.
Ha?
Ibon.
Bata?
Oh, ayan dyan, oh, ganyan lang. Ayan na to, yan, nakapagsalpo ka na agad sa ilalim, oh. Huli na eh. Maliit. Maliit, maliit. Ano? Malaki na? Pwede na. <clears throat> Bigas ulit. Ah, malaki yan to ah. Yan, bibigat ah.
Sampa agad sa dike ah.
<laughs> Ayun ay. Ah, liit yan, Toy? Okay na yan. Dami na. Adik yung isa, oh, ang pula ng mata, Toy. <laughs> Ha?
Nakurit yan oh. Dami na yan.
Boom!
Uwi tayo.
Ha?